Kumpiyansa si Pangulong Bongbong Marcos na mawawala na ang pangit na imahe ng Ninoy Aquino International Airport kapag ito ay sumailalim na sa modernisasyon at rehabilitasyon sa pangunguna ng pribadong sektor. Upang ihatid tayo sa pulso ng politika, nariyan si Aileen Taliping.
Inaasahang mawawala na ang pangit na impresyon sa Ninoy Aquino International Airport sa sandaling masimulan na ang modernisasyon ng paliparan. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos saksihan ang paglagda sa concession agreement sa pagitan ng gobyerno at mga pribadong kumpanya sa simpleng seremonya sa Malacañang nitong Lunes ng umaga. Ayon sa Pangulo, ang proyekto ay katuparan ng tatlumpung taong plano para sa comprehensive modernization ng N A I A sa pakikipagpartner sa pribadong sektor. Nagdusa niya ang bansa dahil sa urong-sulong na pagpapasya para sa modernisasyon ng N A I A, kaya ito na ang pagkakataon para mabago ang mukha ng paliparan. Hindi anya kaila ang negatibong impresyon ng mga dayuhan sa N A I A dahil pagdating pa lamang sa Pilipinas ay nakita agad ang hindi kagandahang kondisyon ng paliparan, kaya panahon na para baguhin ito at pagandahin hindi lamang sa mga pasilidad kundi pati na sa serbisyo sa mga pasahero. Hindi lamang ang bansa at gobyerno ang naapektuhan kundi pati na rin ang ekonomiya dahil nabawasan ang mga flights bukod pa sa mga aberyang naranasan sa mga nakalipas na mga taon. Dahil dito, sinabi ni Pangulong Marcos Junior na kailangan ang major overhaul sa N A I A at simulan agad ang catch-up plan upang ibigay ang tamang serbisyo sa mga pasahero at maayos na sistema sa operasyon ng paliparan. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.